Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Good morning, ma'am. Dito po ba yung bayaran ng entrance sa swimming pool?
Ah, dito po.
Magkano?
Ah, sa gwapo po, isandaan.
Oo.
Sa pangit, singkwenta.
Yeah, yun na palang basehan ngayon.
Oh, bayad ko.
Sandaan. Ay, ito, ito. Ito po, sukli nyo.
Hindi na, dyan na yan.
Ay, hindi, hindi ho. Sukli nyo to.
Dyan na yan.
Sukli nyo to. Hindi ho. singkwenta lang ho kayo.
Kaya ate naman. Hindi na lang tinanggap yan.
Bibigyan mo akong tubig o guguluhin ko yan.
Ala ko.
Gagi, ginulo.
Ginulo nga. Piniro pa eh. Mukhang pagod na si ate. <laughs> Nagbibilang kasi.
Para po, para na po akong tanga. Ay, hindi po.
Ala ko. Para daw. Narinig pala ni kuya.
Bahala ka sa buhay mo.
Nagbiro eh. Hello, good morning. Pwede ba tumawag? Video call. Pwede naman. Ayun eh. Sagutin mo ha. Gusto lang kita makita. Eh, oo naman. Gusto din kita makita. Ayun eh. Ayun na. Talagang tinawagan na. Ibig sabihin, hindi pa nagkikita tong dalawang to. Lagot ka. Hala ka. Hala ka. Kahawig na kahawig niya. Ang lupit.
Saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars?
Ay nako, hindi po namin yun kinuha, Your Honor. Binili ko talaga yon dahil po marami po kaming pera. Opo, dahil po yun sa dito pare walang anes, kaya po kami nakabili.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Ay, nako, hindi ko na po mabilang, Your Honor, kasi paglabas ko kanina sa bahay, wala na po sa parking.
Dami.
Baka gamit po ng anak ko, ah, kapitbahay, mga hardinero, at saka yung katulong namin, baka gamit nila.
Ang balita ko, doon sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Ay nako, hindi po, Your Honor. Edited na po yung video na yon. Hindi po, y- yung payong lang talaga yung binili ko. Sumama lang yung sasakyan.
Pambira.
Game.
Oh, huwag mo na kawakan.
Tangin na to, nanginginig sa three fifty yung...
Ah, syempre, papel nyo na yun. Ano ka ba, beso ba?
Game.
Oh, oh.
Bichiwap.
Oh, ayan na. Ayan na, guys. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Kuya, huwag mo ibaba, kuya. Nakikita ko yan. Huwag mong ginagalaw. Oh, oh, oh. Lalayo mo pa, oh.
Oh, yan. Oh, may fifty fifty, ah.
Magkano na yan? Magkano?
Isa.
Pasok niya.
Dalawang ganun pa.
Hindi totoo yan.
Ano two hundred?
Isa naman, isa.
<laughs> Ipasok na ba yung may uling na?
Tandaan muna tapos mga three hundred. Ay, two hundred.
Kumapit talaga eh.
Yung isa, pikit mo.
Walang kamalay-malay.
Halika na, tayo sa kanto. Punta tayo dun. Tignan mo muna sa salamin yung mukha mo kung gaano ka
Kilala pa eh.
Hmm. Ayun, tutok mo dun.
Putang ina mo! Nakakagigil ka na talaga! Parang gusto na kita sakalin.
Kami ng tropa ko pag nagpapalakasan ng amats. Wala! Ginawa niya dun. <laughs> Natalo si Memo.
Ang galing! Ang galing!
Cute talaga ni Jollibee, ano? <laughs> Kinuha nga. Dapat kasi twenty. <laughs> Bah, galing ah. <laughs> Ako. Walang ta. Wala, wala na naman maniho yan. Ah, yan. Nalaswan na. Good. <laughs> Akala mo nakatulong na eh.
I want problems always.
Grabe naman yun. Hindi mo lang tinadtad. Yan, mahirap pag ano, pag buo. Dapat kasi tinatadtad din. Para lahat makakakain. <laughs> Grabe, bilis na ubos. <laughs> Magkano kaya ganyang bag, ano? Ang laki naman yan.
Di ka mo inom Coke, dam?
Thing.
Ano naman?
It's not good to the health.
Oh, that's why you're eating Mm.
vegetable.
Cook by?
Coke buy. I don't I don't buy. I don't buy Coke. I have no money. Coke buy. I cook buy. I cook. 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 Cook.
Cook.
Pronounce it well. Oh my God. I I can imagine. Cook.
Who cook it well?
You said cook.
<laughs> Lahi ang Coke.
Oh my God. It's not good.
Mukhang delikado na naman si Self.
Kapatid mong Spider-Man.
Kinikilig na naman si Self.
Okay lang, payat naman siya eh.
Kasi ikaw.
Pero pag matabayan, hindi makakaganyan.
Ginagawa mo.
Good evening po para po sa mga my birthday.
Birthday ngayon, ngayong araw.
Oh, may mga anniversary at thank you so much. Happy birthday to you, anniversary. Happy birthday to you, anniversary. Happy birthday, happy
birthday. King King yung isa.
Happy birthday to you, anniversary.
Guys, guys. Di, pag-upuhay, pag-upuhay lang ni guys. Dog ta pirmi. Basketball man eh, pil dita.
Saan ba, saan mo ba sinaksak?
Wala pa kasi hindi pa nga kasya, oh.
Ay, hindi talaga kasya yun dyan, te. Adapter po kailangan yan. Kailangan niyo po na adapter dyan.
Kahapon lang pinanganak si ate.
Division nyo, te, kasi may, may biyahe po po.